Si Lester Ferrer Salansang ay isinilang noong 3 ng Hulyo 1985 sa industriya ng showbiz. Mas nakilala siya bilang si Lester Llansang. Ang dating child actor na nadiskubre noong siya ay 4 na taong gulang pa lamang habang siya ay namamasyal sa isang mall. Nahiwalay umano si Lester sa kanyang lola noon nang sila'y nasa loob ng isang mall. Pero imbes umano na umiyak dahil nawawala siya, nagtanong siya sa mga sales lady sa mall at inilarawan niya ang kanyang nawawalang lola. Ayon sa sales lady, bago umano nila ituturo kung nasaan ang kanyang hinahanap ay pinakanta muna siya. Dahil sa kagustuhan ni Lester na makita ang kanyang lola mami, kumanta naman noon ang musmos pa lamang at ayon sa kanyang pagkakaalala, Unchained Melody pa umano ang kanyang inawit noong panahon na iyon. Matapos naman ito ay pinasayaw siya at pinaiyak. Noong mga oras na iyon, tila nag-audition umano si Lester sa mall. Ang hindi alam ni Lester, habang siya pala ay nagpapakitang gilas at pinapanood na ng maraming tao kasama na ang kanyang lola mami. Isa palang talent manager at dating aktor na si Kenneth Macho ang pinapanood na din siya. Sa puntong iyon ay pinasubukan ni Macho na isabak sa pag-artista ang batang si Lester at pumayag naman ang kanyang lola mami. Doon na umano nagdire-diretso ang kanyang makulay na karera sa mundo ng pag-arte. Ang kanyang naging unang proyekto ay isang pelikula agad na pinamagatang Pakasalan Mo Ako, kasama sina John Estrada, Gabby Concepcion at Janice de Belen. Sa kanyang sumunod na proyekto ay nakasama naman ni Lester sa pelikulang Shotgun Banjo, kung saan pinagbidahan ito ng action star noon na si Zoren Legaspi taong 1992. Pero ang maituturing na pinaka-memorable sa kanya ay ang maging bahagi ng movie adaptation ng Pinoy superhero na likha ni Mars Ravelo, ang Darna ang Pagbabalik noong taong 1994, kung saan gumanap na Darna si Anjanette Abayari habang gumanap naman siya bilang si Ding. Sa kanyang sumunod na proyekto ay pinarangalan si Lester bilang isang Best Child Actor ng GMA Telecine Bahaghari Awards para sa TV special na 4. Pero ang pinakamalaking achievement umano niya sa kanyang karera ay nang makatanggap siya ng Best Child Actor Award mula sa MMFF at FAMAS sa pelikulang Saranggola. Talagang in-enjoy ni Lester ang kanyang pagiging batang artista noon. Ayon sa kanyang mga nakatrabaho, masunurin umano itong bata at palaging nakangiti. Subalit sa kanyang pagtanda, dumating sa punto na unti-unting nawawala na ng ningning ang kanyang bituin. Ito din umano ang naging dahilan kung bakit natigil siya ng matagal sa pag-aartista. Tumanda na umano ang kanyang itsura at nag-matured na. Hindi na siya mailagay sa mga role bilang anak at bata. Hindi din naman siya pwedeng ilagay sa mga role bilang tatay dahil hindi pa naman ganon katanda ang kanyang itsura. Kaya madalas, kung hindi adik ay magnanakaw ang kanyang naging mga role na lamang.
Sa panahon na iyon ay unti-unting nawala na ang kanyang dating masiglang karera. Noong taong 2020, pagkakataon na sana umano ni Lester na muling makabalik sa pag-arte dahil mapapasama ito sa isang palabas sa ABS-CBN. Subalit nagsara naman ang stasyon kaya hindi din ito nagtuloy-tuloy dahil isa si Lester sa natanggal sa programa. Noong panahon na iyon ay nadepress si Lester na sinabayan pa ng pandemya kung saan halos karamihan ng mga artista ay nawala ng trabaho. Lumabas sa indie film na Hadlok si Lester. At para may mapagkakakitaan, pinasok din niya ang pag-online selling at para dagdag kita, siya na rin mismo ang nagde-deliver ng mga orders ng kanyang mga mamimili. Ito umano ang naisipan niyang gawin habang nagbabaka sakali na mabigyan muli ng proyekto. Mahilig magluto ang tita ni Lester. Gumagawa ito ng bagoong bagnet na nasa garapon. Mayroon din silang kaibigan na nagsusupply ng kalamansi extract na siya ang nag-online selling at nagde-deliver na din, at may kaibigan din siyang nagbebenta ng mga helmet at nagbebenta din siya ng mga accessories ng motor at ng mga helmet. Ang ilan sa mga dinideliveran niyang customer, napapaisip kung siya ba ang dating child actor na napapanood nila noon. Ayon kay Lester, hindi daw sumagi sa kanyang isipan na nahihiya siya dahil sa hindi na ito makikita sa harap ng kamera. Hindi umano niya kinahihiya na siya ay isang rider sa kasalukuyan. Masaya umano siya sa kanyang ginagawa at hindi umano lang ang pagiging isang rider dahil lalo noong panahon ng pandemya, ang mga rider ang pinakakailangan ng mga tao upang makabili at makapaghatid ng kanilang mga orders na maituturing ng mga frontliners. Ayon kay Lester, kung masipag ka umano sa pagde-deliver ay mas malaki ang iyong magiging kita sa isang araw. Ang dating child actor na si Lester Llansang, isang delivery rider ngayon, pero lingid sa kaalaman ng marami na isa na rin pala siyang ganap na ama. Kaya din naman todo kayod siya para matustusan ang pangailangan ng kanyang anak. Subalit inamin din niya na matagal na din siyang hiwalay sa kanyang asawa at nasa pangangalaga ng kanyang ina ang kanyang anak. May sari-sarili na rin silang mga karelasyon pero nagkakasundo sila pagdating sa pangangalaga ng kanilang anak. Nakahiligan din Lester ang musika na sa katunayan ay kabilang siya ngayon sa isang banda na siya din ang mismong bumuo at siya din ang bokalista at gitarista. Bagamat marangal ang pinagkakakitaan sa ngayon ni Lester, nangangarap pa rin siya na sana isang araw kumatok muli ang pagkakataon na siya ay makaarte sa harap ng kamera at ipakita muli ang kanyang natatanging talento.
Alam ko na. Ako una magiging sa'yo. Happy birthday! Casper, okay ka lang? Hindi. Ayoko. Ayoko yata nito.
Binaril mo si Donto! Piloto po yung bida.
Eh di ba yun ang paborito mo at pangarap mo?
Opo. May pinapasabi nga pala si Papa.
Ano raw?
Baka po magalit kayo eh.
Oo, dito na ako ha. Wala ka nang dapat pang katakutan.
Mano po?
Sa tingin mo, insan, mananalo na kaya tayo sa kaso?
Hanggat nasa panig kayo ng katotohanan, wala kayong dapat ikatakot.
Nagpunta sila ni Javier sa Singapore. Buti nakatakas ka. Ako, muntik na naman ako mahuli.